Magandang araw sa inyo mga idol ko. May ganitong sisiw ba kayo mga idol? Kaliliit nyo palang sobrang tatapang nyo na. Alam nyo ba mga idol na masama ang ganito sa ating pinapalaking mga sisiw lalo na sa mga week to month old? Ito ang ilang tips para maiwasan ang pagkakaroon nila ng sakit dahil sa agresibong mga sisiw pag sila ay pinagsama. Pero bago tayo mag-umpisa mga idol, baka naman, pasuportahan naman ang aking channel sa pamamagitan ng pag-follow and subscribe at pindutin ang maliit na bell upang updated ka sa mga next video ko. Salamat!
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this.
Alam nyo ba mga idol na hindi maganda na may bully o sobrang tapang sa isang kulungan, dahil sa ginagawa nito maaari silang magkasakit. Sanhi para magkasakit ay mabulag o di kaya ay mabalian ng buto at mabugbog ang mga ito at manghina. Ang ganitong gawain ng mga sisiw lalo na sa mga native o panabong o di kaya sila ay hindi magkapatid kaya nag-aaway, at nasa dugo na talaga ng manok ang manalpok. Para maiwasan silang magkasakitan, mas mainam ibukod sila ng kulungan lalo na ang bully. Sa ganitong paraan lang maiiwasan na magkasakit ang mga ito. Baka nagtataka kayo mga idol bakit dalawa dyan ang maliit at dalawa ang malaki, ganyan talaga katatapang kapag mga bunsong anak. Pinagbibigyan lang yan ni kuya o hindi pinapatulan dahil bunso. Magkakapatid talaga yan sila mga idol, isa ang nanay at isa ang tatay. Nauna lang napisa ang dalawang mas malaki at matanda ng mahigit one month, at ang dalawang bunso naman ay week old. Napisa sila sa tulong ng incubator, kaya may mas matanda, dahil bihira ako magpalimlim ng manok na inahin. Mas gusto ko kasi itlog lang ng itlog at isasalang ko sa incubator. Tips ko rin sa'yo idol, mas mabilis mong mapaparami ang iyong manokan kapag ikaw ay merong incubator dahil every twenty-one days may papisa kang itlog.
Sa ganitong paraan ko mga idol pinaparami ang aking mga manok. Gawa lang ito sa lumang refrigerator mga idol ko. Pero kung ikaw ay baguhan palang idol ko katulad ko, nag-umpisa lang rin ako sa natural na proseso, nung wala pa akong incubator maraming inahin naglilimlim, maraming inahing naglimlim, maraming pasisiw. Basta ang pinaka the best idol na gagawin mo ay, sipag, tiyaga, at mahabang pasensya para mapaunlad mo ang iyong farm. O ayan, pinatulan ka na ng kuya mo. Try ko nga tapang mo dito sa mga Rhode Island Red ko. Lika dito bunso, wag ka na tumakbo. Ano bunso kaya mo yung mga Rhode Island Red, porke di ka lang pinapatulan ng mga kuya. Pasalamat ka bunso ka at ayaw kang patulan ng mga Rhode Island Red. Ayan mga idol, pag may bully o sobrang tapang na sisiw mas mainam ilipat ng kulungan o ilabas para walang magkasakit. Hangad ko ang pag-unlad mo idol, sana ay makatulong itong ibinahagi ko, hanggang dito na lang, happy farming with heart.
I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming.